Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hello, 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 hello! Ay, ay! Ay, ay! Tumalon! Ayan, ayan, ayan!
Dugay may kadua kamot.
<laughs> Nakakatalon sila sa super laki. Yan, puno na yung agad yun namin. Pangatlong pukot pa lang. So yan, pangatlo pa lang to.
Yo!
Yan, super laki. Hi mga farmers, and for today's video, dahil bukas ng umaga mag-harvest tayo ng mga bangus at mga tilapia na binuhay natin dito sa Fishpond. So ngayon nagpaiga kami ng tubig at i-vlog ko yung paglabas ng tubig kung may mga makukuha tayong mga hipon dito. Kasi di ba dati nag-vlog ako pag nagpapaagas tayo ng tubig galing sa Fishpond, ang dami nating nakukuhang mga hipon at mga pasayan na maliliit. At ngayon titingnan natin kung may makikita tayo. So tomorrow mag-vlog din ako ng harvest natin kung gaano kadami yung makukuha nating mga bangus bukas. So kaya samahan niyo ako. So ayan, dito kami sa fish pond.
Kapit to guys, yo! Kasa yo! Kuya Enok na bayad!
Ayan. Pupukot kami dito.
Patanga.
Pinapalabas namin yung tubig. So dito yung fish pond, ayan. Tapos may gate dito. Ayan, pakita mo. Yan yung gate. So dito kami nagpapalabas ng tubig. Tapos labas naman dito sa kabila. So doon naman nag-aabang yun si Kuya Ruel. May net na doon na nakaabang ng mga mahuhuli. Yun doon sa net na green. Ayan. So madami na kami nahuhuli, puro bangus. Pero hinahanap sana natin ay hipon or pasayan para masarap yung ikilaw ngayon. Lalalala. Sa gate na talon sila. Nalaban sa tubig. Yun o, laki! Ang laki! Yun o. Pating! Ay!
Ah, dako eh.
So, ito na, pukot, pukot, pukot.
Oo, Will. Di na masud, Will.
Lakadaghan ng mga ano, wala tayong makuhang pasayan.
Yo!
Dapat yo!
Pom ba pom? May pom dito.
Ayan. Bukas, mga farmers, ang pakita mo tubi nga, tubi. Ito, itong iniiga natin. So, bukas pa kasi maiiga yung fish pond yan. So, bukas ng umaga ko kasi iba-vlog yung mga ma-harvest na bangus dito.
Ito ba namin oh?
So, anuhin nyo yung pagpapatuloy ko itong vlog nito bukas. Pero sa ngayon, ayan yung nahuhuli, nakakahuli.
Ayo, ano ba namin oh?
Ayan ba, na may, oh.
Ang lalaki, ang lalaki.
Sa ngayon kasi, ang content ko ngayon ay hipon. Pero ayan, nakikita naman ninyo yung mga bangus yung lumalabas. Kalalaking bangus, oh. Ang gaganda ng ano, kaliskis. Kasi wala, ilan piraso?
Pero may mga gamay na pasayan niya. Gamay, yung mga gamay-gamay.
Meron, meron.
Ayan, nagano. Ayan, daghan. Ayan, mamaya kilawin natin, kainin natin ng hilaw. Sarap yan. Yan. Yan, puno na yung agad yun namin. Pangatlong pukot pa lang. So, yan, pangatlo pa lang to. Ay, laki.
Ay na isi mas ko ano.
Ang laki, oh. So, yan. Pakita ko sa inyo, oh, yung mga bilog-bilog na yan. Alam nyo ba kung ano yan? So, ang pangit tingnan, di ba? Parang kadiri yung itsura.
Ano sa moon.
Ang galing. So, yan ay bahay ng mga tilapia. Yan, baka di nyo pa alam. At least ngayon alam nyo na yan. So, dito sa Fishpond, pag may nakikita kayong mga ganyan ng mga klase ng bilog-bilog, dyan nagbabahay yung tilapia. Mga tilapia na binubuhay sa Fishpond. Ayan. So, aakyat muna kami sa taas kasi yung,
Ano yun, be? Mga lalaking tilapia.
ayun, ay mga, yan ay teritoryo ng mga lalaking tilapia.
Parang teritoryo nila.
Yan, teritoryo. So, bilog-bilog sila. Ganyan. Diba? Ang galing. So, akyat muna kami kasi pataas na ulit yung tubig. Kasi kanina nag-drain kami ng konti kasi akala namin marami kami makukuhang hipon na mga pasayan, yung maliliit na yung mga native. Meron naman kami nakuha. So mamaya papakita ko sa inyo yung nakuha natin. Pero konti lang, marami talaga lumabas bangus. Ayan, so pakit kami ngayon doon at doon na natin ihiwa-hiwalay yung mga nakuha natin, no, na ano, na mga isda at hipon. Ayan, at least napakita ko rin sa inyo kanina kung paano tayo magpalabas ng tubig doon sa Fishpond. Tapos kung paano tayo kuha ng mga isda galing doon sa net. Ayan, so bukas ng umaga magvo-vlog ako, ipo-full vlog ko yung pag-harvest ng bangus. Kasi kaya kami talaga nagpaiga. So dahil tomorrow i-harvest na natin yung mga isda dyan. So iwalay ko naman na vlog yon, pero ngayon papakita ko muna sa inyo yung mga nakuha natin kanina. Let's go! So yan yung nakuha natin. Puro bangus talaga. Wala tayong magagawa, puro bangus. Yan. Bangus at tilapia. So, ito mga farmers yung nakuha natin sa isang oras natin na papalabas ng tubig. Tingnan nyo, imbis na hipon yung hinanap natin, grabing kalalaking bangus yung nakuha natin agad. Ito yung lumabas sa gate ng Fishpond. Yan yung nakuha natin. So, ini-expect ko na ang makukuha natin ay maraming mga pasayan or hipon. So, ito lang yung nakuha natin na mga hipon. Yan. So, isali natin para makita natin, masegregate natin yung mga pasayan. Yan. So, yan. Ito, may isang malaki, dalawa. Yan. Oh, laki oh.
Ayan. Tapos, may mga maliliit din naman. Ito pa, may malaki pang isa. Oh, hindi na rin tayo lugi. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na dati kasi ilang sako yung nakuha namin na ganito nung nagpalabas kami ng tubig. Tawag dito na ano, native hipon. Ayan, native hipon. Ayan, so, Banamay yung malaki.
Yan yung banami yung malaki.
Ito yung banamay. Ito. Ito yung banamay. Ito yung native hipon. So, pag kinilaw to, sobrang tamis, sobrang sarap. Ayan. Dami rin pala. Mukha lang siya konti kasi may mga ano, may mga itim-itim. Ayun pa oh, ang laki. Yan. Dami rin pala. Tapos ito may mga tilapia. Ayan, <laughs> may tilapia siya. Ito. Ang dami rin tayo makikilaw. May suso. Ano to, suso? Suso ba to? So, ito yung mga nakuha natin at mamaya kain tayo ng kilaw na hipon. Okay na. Pahiwalay mo na lang yung iba. Ayan, hinihiwalay pa. Marami rin kasi pala tayo nakuha. Mukhang hindi marami lang kasi mga itim-itim. Ayan, so yun yung mamaya tikman natin yun, ikikilaw natin yan mamaya. So, imbis na bukas na kami nakakuha ng bangus, ayan, ngayon ang dami natin nakuha ng bangus. Ayan, nilalagay na ngayon sa cooler. So, ibinibenta namin yan dito sa Bohol. So, ngayon, benta 160 daw per kilo. Eh, mura sa 160 yan, kalalaki. Pakita mo nga isa, malaki-laki. Oh. Tingnan mo, ayan, ang laki, oh. Oh. Sa amin, sa Cavite, 250 kilo niyan. Ganitong kalaki.
Pag sa merkado.
Pag sa merkado, nasa 200 plus. Pag kukuha, kukubrahin, kupra? Kupra ba yun?
Labing taas ang 100.
<laughs> Yan.
Pinakamataas na yan sa mga
Ito kami.
Sobras na tunga na, no?
Mamaya kakain kami ng ano, ng hipon.
Kay joke lagi, naka-harvest lagi.
So, ito aming pagkain, bagong huli.
Pag nga na.
Napaka ano, fresh. Ito, fresh bangus na sabaw. Syempre, meron tayong, ano ba ito, pasaya na dito ilalagay.
Ito, may pipino po.
Ang tawag doon? Kilaw.
Kinilaw.
Kinilaw na hipon.
Ari kaya ito nga.
Yan, yan sila, kain na sila.
Dahil na mo.
Kain na! Uy, kumain na kayo! Hindi ko to video. Yan, kain na sila.
Usa ka bang tag sito
So, kain kami dito.
Kay niya. O makapuno niya ako ita ni karon.
Kain kami ng mga nako, hanghang.
Sus, naole.
Lagi ba na ginintos?
<laughs> Hanghang.
Iya lagi dugangan 200 og makapuno.
Kain kami dito na ano, nahuli namin kanina mga hipon, tsaka bangus. Yan, no, nakain kami dito sa farm.
Di bas bin ingon bin nga Kabuno ka to manokang niwang man kayo to nay.
So bukas, abangan niyo yung video ko tomorrow sa kabuuan ng mga makukuha natin na mga harvest natin ng mga bangus dito sa farm.
Ino aw makapunong kayo to person.
Kasi bukas pa yun maiiga yung fish pond. So tomorrow pa natin makikita lahat ng mga harvest natin ng mga isda. So ngayon nag-vlog lang ako saglit kasi akala ko makakakuha tayo ng maraming mga maliliit na native hipon. So dati kasi ang dami namin nakuha nun eh. So ngayon, kaso nga lang yung nakuha namin, na-advance na namin yung mga bangus. Pero super dami pa doon sa fish pond ng mga natirang bangus, grabe. Nagtatalunan kanina, nakikita nyo, nalangoy-langoy. So tomorrow, makukuha na natin lahat ng mga isda doon bukas ng umaga. So abangan nyo yung vlog ko tomorrow morning, baka ma-upload ko mga tanghali or hapon na or baka mga gabi tomorrow. So abangan nyo yung vlog natin kung gaano kadaming isdang bangus yung makukuha natin bukas sa pag-harvest natin. So, kain-kain muna kami dito. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan nyo yung video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!
Mga kwarta nga.